Hi guys! So yan, for today's video, gagawa po tayo ng okoy na papaya.
So, ayan guys, nakaluto na po tayo.
So let's do this! Ayan, kumuha po kami ng tatlong pirasong papaya dun sa likod sa papaya ni tatay. So balatan lang po natin yung papaya. Tapos saka natin alisan ng buto. Yan. Balatan po natin maigi hanggang sa wala na yung green-green niya. Tapos, gamit po tayo ng kutsara pang alis ng buto para maalis maigi yung mga buto niya. Yan. Tapos, um, kuskusin natin maigi para walang matirang buto saka yung mga puti-puti niya. So, yan guys, nahugasan ko na po yan. Tapos, yan, gadgadin na natin. Huwag naman yung masyadong pino. Eh, may panggadgad kami dito. Yan. Ano, parang ano lang siya. Manipis lang pero hindi ganun kapino. So, yan, gadgadin na po natin maigi. Pagtaas natin gadgadin, saka na natin ng rekaduhan. So, yan guys, na-rekaduhan ko na po yan. Nilagyan ko na po siya ng bawang sibuyas, pamintang durog, itlog, saka harina. So, painit na tayo ng kawali. Parang ang lakas ng apoy ko. Tapos, pag mainit na yung ating kawali, lagyan na po natin siya ng mantika. At painitin lang din po natin yung ating mantika para hindi dumikit. Dapat po, ano, low fire lang po siya. So, masyadong malakas yung apoy ko, kaya binawasan ko po siya ng kahoy. Ma, ano, malakas yung panggatong ma, masiga masyado. Kaya inalis ko yung ibang kahoy kasi masusunog siya. Hindi pantay yung luto. Sunog na sa labas tapos hindi pa luto sa loob. So, yan, binawasan ko muna siya ng konting kahoy. Yan, lagay lang tayo. Tapos, ganun po, ano, pitpitin yung ganun para manipis lang, para maluto maigi, para crispy. So, yan guys. Pag ganito na po siya ka-brown, <laughs> nasunog kasi nga malakas yung apoy. Pero, dapat golden brown lang po siya. So, yan, hanguin na po natin. Meron na tayong naluto. Tapos, balibaliktad din lang po natin para ano, pantay yung pagkakaluto niya. So, yan, lagay ulit tayo habang pinapatulo natin yung isa. Konti na lang. So, yan guys. Pagkatapos, yan, naglalagay ulit. Tapos, pipit-pitin ulit ng ganon para manipis lang siya. Tapos, balibaliktad din. So, yan guys, nakaluto na po kami at kumakain ng aking yana po.
Sarap. Ay, sarap ah. Opo. Sarap yan? Gusto yan na pot? Oh, kain mo na garad. Hmm, galing ah. Hi.
Kunti na sa akin.
Galing naman ng anak ko kumain. Wow! Paano yung wow mo, anak? Yan. Wow!
So, thank you guys. Thank you for watching.